Hi guys, nandito tayo sa larong Ulo-Ulo. Yung tatakasan mo yung ulo. Yung nakakatawang ulo, basta tingnan nyo. Alam nyo naman ito, di ba? Sa ulo-ulo. Nilalaro ko to minsan. Yan na nga, yan na nga, yan na nga. Sabi ko na nga, be. Wag muna. Nanahimik ako. Period. Ngagi, ang dami nila dito. Kaya ko ba to? Saan ba yung daanan papasok dyan? Wag naman puro Brookhaven. Maglaro naman din tayo ng ibang laro dito sa Roblox. Sabi ko na nga ba nga ni lagi nakasalubong doon, oh. Ano ba? Ginigigil dyan! Ulo-ulo lang kayo. Yung mga ulo na to, walang magawa sa mundo. Mga ano kayo, ah. Sumasalubong kasi. Oh, sige, nakatago ka dyan. Wala ka pa kasi yung ulo ka. Oh, may nakasleep na. Oh, ready, ready na makakain. Gutom na po. Hala, gutom na daw, oh. Wag muna, Mima. Ano ba yan? Saan yung papasok, guys? Nahirapan na ako takbo ng takbo dito, oh. Ah! Daddy? Ay, daddy daw, oh. Ito na naman. Dito na ako dumaan kanina eh. Diyos ko po, ulit na lang. Saan pa yung isang ano, na ana para makalabas ka dyan? Wag muna, Mima. Diyos ko po. Ano ba yan? Nasa may daanan? Takbo ko ng takbo dito. Help! Ano ba yan? Ayun, ayun yung daanan. Ito na. I did it! I did it! I did it. Hindi ko alam. Ano yun? Paano yan? Ba, makaakyat dito?
Oy, aakyat muna ako sa taas.
Ba yan eh? Ay, ano ba yan? Pangit niyan. Ano pwede makaano pa? Makadaan pa.
Saan pa? Wag giggle me, ha? Wag giggle me. Giggle, giggle me, ha? Mga ulo kayo. Ayun. Ay, buti nakatakas din dyan. Hinanap-hanap ko pa yung daan para makita lang tong kulay red na to. Yan, nakabantay na. May pakpak naman ako. Pwede naman atang lumipad. Lipad! Uy! Mima, paano makalabas dito, Mima? Ano, takbo-takbo lang? Sige, ganyan na lang. Ano, mahabol na yung ulo. Kainin mo na ako. Broken heart naman ako eh. Ay, broken hearted. Broken heart! Lipat nga tayo, ayoko dyan. Stage, ano tayo, stage 5, yun na lang. Pwede naman ata. Ala, 1 ba? Pwede ba 2? Saan ba? Yung free lang. Wala naman ako Roblox eh. Ay, Roblox. Wala naman ako Robux eh. So, ito na nga. Ayun, nakapasok si Mima. Nakapasok ako, guys. Hala, may katawan na yung ulo, oh. Pwede naman barilin yan.
Aakyat muna
Yung ulo may katawan na. Eh, yung ulo, ala, swerte yung ulo, may katawan na, oh.
Akyat muna ako sa taas, ah.
Swerte yung ano, guys, oh, yung ano, yung ulo, may katawan na.
Bubuksan ko yung aircon.
Swerte, ah.
Yan ha.
Kami bumabaril? Ay, ako nga. Lo! Diyos ko po, ah! Huwag mo inaano yan.
Sino?
Barilin natin. Ano ba yan? Uy, ano ba? Ano ba?
Sa bahay.
Tumawa kasi!
Nasa taas ako eh.
Gusto sa'yo.
Nasa taas ako eh.
Ano ba to? Di naman to bumabaril eh.
Nasa taas ako eh. Nasa labas tayo.
Hindi naman bumabaril. Ba't ako hinahabol mo?
Nasa isang bahay tayo.
Para kaming mga ipis na ano, nahabol ng tao para patayin.
Nasa isang bahay namin.
Yeah! Ano ba to? Parang hindi naman ata bumabaril tong akin.
Hindi. Nasa isang bahay namin.
Bumaril ka nga. Ano ba yan? Hindi bumabaril! Kupo! Wala naman kwenta yan. Makapaghabulan na lang tayo. Si Jenna, ang putek. Jenna, dito ako, Jenna, oh. Ala, ang pangit ang ulo ni Jenna. Oh, putang ina. Ay.
Anong ginagawa niya?
Putang ina mo, ah! Putang ina mo! Sinipa mo ako.
Gawa niya? Anong nilalaro niya?
Huwag gigil mi. Ayun, patay rin. Aray ko!
Sabihin mo magjo-join ako sa kanya.
Yes! Panalo! Bitch! Tara na. Pumasok tayo sa isa. Hello?
Sino?
Gagi! Magkata si Jenna, si ano naman, Peppa Pig.
Crush ko yan? Hindi.
Si Peppa Pig ba yan? Hindi naman, wala naman siyang tenga.
Okay lang.
Ulo lang naman ng tao yan eh. Para kami mga langgam na nagnakaw ng pagkain kaya kami nahampas. Help! Diba? Para kaming langgam na nagnakaw ng pagkain kaya nahabol kami ng tao. Ah! Daddy! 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 Daddy Ro! Daddy! Daddy!
Huwag maingay dyan!
Oh, diba?
Daddy, daddy.
Napatay pa ako niyan ah.
Ingay mo ah.
Kapatid ko yun guys. Ayaw niyo yung pagpansinin yan. Dito niyo pansinin yung paglalaro ko. Yes! Panalo! Ay, panalo agad. Kala ko kasi si Rani. Kala ko panalo na eh. Di ba ba namamatay yan? Kasi sa akin eh, hindi naman bumabaril eh.
Ay, sabi mo kay LJ, magjo-join ako sa kanya.
Bumabaril ba yung akin? Wala. Huwag ako. Mamakaawa ako, wag ako. Peppa Pig.
Ano? Bubu!
Pinapanood pa naman kita.
Bubu!
Pinapanood kita, wag mo akong patayin, Peppa Pig.
Sabi mo sa kanya, may join ako kay LJ.
Pinapanood kita. Yung nang bata ako, pinapanood kita, wag mo i-dead. Wag mo akong i-dead. Dead ma sa basher.
Paa, tuhod, balikat, bilat.
Dead ma sa basher! Dead ma sa basher! Nahabol niya ako! Putang ina, oh.
Balikat, bilat.
Peppa Pig eh! Hindi na kita papanoorin, Peppa Pig. May kapatid ka pa naman na bago.
Paa, tuhod, balikat, bilat.
Ay!
Paa, tuhod, balikat na bilat.
Daddy! Diyos ko po!
Ano si LJ?
Tara na.
Di ako titigil na nakawin ko pagkain ng Peppa Pig. Kagatin kita eh. Ayun, para kaming mga langgam dito na hinahabol ng tao kasi nagnakaw daw kami ng pagkain niya. Kaya kami nahabol ngayon.
Hello?
Sky, hello po. Diba? Ay, plus one.
Ha?
Panalo na! Bitch!
Ikaw.
Panalo na po. Peppa Pig, dead ka na. Una si Jenna, next naman si Peppa Pig. Ah!
Ay, sabi na. Ay, wait lang. Hintayin mo ako.
Sabi ko, wait lang eh. Kakapanalo ko lang eh. Bigla mo ko dined. Dead ma sa basher ha. Dead ma, dead ma, dead ma sa basher.
Ano?
Dead ma ha, dead ma.
Ano? Si Gab. Gusto
Dead ma sa basher.
Pabilisin ko yan. Mabilis din ako.
Dead ma sa basher. Dead ma. Dead ma, dead ma sa basher.
Mabilis din ako.
Dead ma sa basher. Ay. Fries! Hala! May fries pala. Pahingi ako isa. Please, idad nyo na yan para pangatlong panalo na ako. Patayin nyo na yung fries. Fries lang yan, baka hindi nyo pa kaya. Barilin ko nga. Tangina kasi itong baril ko, hindi naman bumabaril to eh. Bumabaril ba guys? Hindi naman ata.
Tignan mo, mabilis din to.
Wag ako! Ako yung nahabol na itong mga to, oh, di ba?
Tignan mo, mabilis tong ganito.
Putang ina! Hinahabol ako eh!
Sakay ka, sakay ka.
Charot! Kasi, hindi naman di magagalit. Nakakagigil. Sige na nga, hanggang dito na lang guys.
Sakay ka.
Hindi ko na kailangan tuloy hanggang dulo. Hanggang dito na lang. Bye! Thank you for watching. Sana naging masaya kayo sa mga robot ulo na yan.
Dalawang five.
Bye!